Hello, hello, hello. Good afternoon. Dito kami, dito na ako sa bangka. Galing ako doon mga kasambahay, oh. Doon sa mainland. Ngayon naglalawig kami papuntang Limasawa Island. Ayan yung isla. Ayan, yan yung isla na yan pupuntahan ko. Diyan nakatira yung mga anak ko mga kasambahay. Ayan, nagbiyahe tayo ngayon papunta doon sa isla. Ayan. Ganda ng tanawin. Ayan mga kasambahay. Ayan. Dito ako sa may lancha ngayon. <clears throat> Mga kasambahay. Ganda dito. Si ano. Ayan, medyo malayo-layo pa konti. 30 minutes bago makarating doon sa ano, sa isla. Dito yung kabila, yan yung tinatawag na Tangkaan. Ano yan, Tangkaan Beach Resort dyan mga kasambahay. Maganda din dyan, marami ding tourist dyan, marami nakapangasawa ng foreigner. Maganda dyan sa kabila. Yan. Sobrang ganda ng lugar dito. Marami dito mga turista. Eh, dito yung mga kasabay ko sa bangka. Lahat yan, mga turista ang sakay dito sa bangka. Mga kasambahay. Yan sila. Ayan ito. Kaya ngayon, papunta na kami doon sa isla. Kung saan nakatira yung mga anak ko. Pero mostly hindi talaga ako taga dito mga kasambahay. Taga mainland ako. Kaya dito ako nakapangasawa sa isla. Nandito yung mga anak ko nakatira. Kaya pag umuwi ako ng galing Manila, dito ako nakatira mga kasambahay. Sa hindi pa nakasubscribe ng aking channel, please subscribe my channel and share my video. Yan. Eh, kasi hindi ko na ano yung drone. Dapat naka-drone tayo eh. Hindi ko na ano, nakalimutan ko siyang bayaran sa Temu. Kaya hindi ko siya nabili. Hindi na rin ako pwede mag-order kasi iba yung address. Nandito na ako sa Leyte. Pero i-try natin para makakita tayo ng maraming view mga kasambahay. Ayan na. Ano dyan mga kasambahay. Ayan o. Maganda din dyan mga kasambahay. Kasi may mga bahay dyan. Maraming bahay dyan sa lugar na yan. Ayan. Sinuzoom lang natin konti. Ayan.
Hindi ko kasi dala yung vlogging kit ko, kaya ito lang hawak ko. <clears throat> Yan, maraming bahay dyan sa lugar na yan. Maganda dyan. Dami foreigner dyan nakapangasawa. Ayan, malapit na tayo dyan sa ano, sa lugar namin. Yan yung tinatawag na Limasawa Island. Ang forma ng island na yan parang kutsara. Yan. Dito lang yan sa ano, sa Southern Leyte. Marami mga turista dito kasabayan ko mga kasambahay. Ayan. Makikita niyo yung forma dyan. Yan yung parang pangsandok ng kanin, tapos yung dulo, yung hawakan. Ayan. Dito kami ngayon, kasama ng anak ko. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang. Please subscribe my channel and share my video. Bye-bye.